Hi guys! Yan, kauuwi ko lang. Galing kami sa band practice kasi this Friday we have a gig at the Coffee Way sa may Maginhawa sa Teachers Village. So that's, I think, 8 o'clock. So sana makapunta kayo doon. Okay. Ano ba? At saka we had dinner at kakain ba kayo dito? Tango. In fairness, first time namin kumain doon kanina. Okay naman siya. Medyo pricey ng konti. Pero kasi, isa ako sa mga naging fans ng McRice Burger ng McDo. So, nung phase out siya, sobrang, ay nako, nakakainis. Pero, yun, meron dito. <laughs> Meron sila noon. Ay, nakikita niyo ba? It's right there. Sarap naman siya. Tsaka, ang ganda ng CR sa may Tomas Morato. So, yan. Well, that's about it, no? So, sana, napanood ko na ang Resident Evil, yung recent Final Retribution. Sobrang. Ewan ko ako lang pero, hindi ko talaga siya type. Ang pangit niya. Crappy! Pero, ewan ko, siguro syempre, kanya-kanya lang naman yun. Yun lang naman, sobrang boring itong weekend na to kasi today is a Sunday. So, yan, usually band practice. And then, yesterday, Saturday, talagang parang puro tulog lang ang nangyari. Walang ganap ng Sabado ko. Yun, dapat nga pupunta kami sa blessing ng Zilly. Zilly ni Mama Rage tsaka ni Tatay Jomal. Of course, may Cainta yun. So, sa mga nandun sa area na yun, visit nyo. Visit nyo ang Zilly. At ang famous nasi Goreng ni Mama Rage Linaw. Okay. Ng Talata. At yun. That's it. Pansit. <laughs> Wala na rin naman. Yun lang nga. So, meron akong naisip na idea.
Pero next time ko na <laughs> sasabihin. Labo lang. At saka syempre, ang nawawala, sino na bang nakapanood? Kasi hindi ko alam kung meron pa rin sa sinehan. Alam ko saglit lang siya pinalabas. Pero gusto ko siyang mapanood. Download ko na lang. <laughs> Ayun. At this Sunday ay mag-shoot kami ng aming fourth music video. So, yun. So, ngayon pa lang pinaplug ko na guys. November 17. Okay. Ang aming EP launch part 2 sa may Scarlett or formerly known as 1002. November 17 yan. So, in the following video blog, Churva, sabihin ko yung lineup. Yun. So, sana makapunta kayo. By the way, my band's name is Flicker Fusion. So, November 17, Saturday yan. So, katatapos lang ng payday, guys. Wala tayong excuse na hindi umattend. Ayun. Tsaka, ayun, EP launch slash music video launch. So, sulit na sulit ang punta niyo. Okay, so yun lang. Till the next episode. Wala akong soundtrack for the day today, but ano ba? Ano ba? Hindi ako inspired today. Sure? <laughs> Yun lang. So, nagpo-promote lang ako. Sango na masarap. Okay, masarap siya. Medyo mahal lang pero masarap. At, may gig ako again sa Friday, Flicker Fusion at The Coffee Way, Maginhawa. So, ginagamit ko lang talaga to para pag may mga gig ako, ganyan. <laughs> At saka, ano pa ba? That's it. So, thanks, guys. At, good night. Okay. 12:30 na. Tulog na. Bye-bye!